So okay din yung tunog guys, malakas din siya.
Nina Mix Club.
So what's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys, si-set up tayo. Bali, magte-testing tayo nitong ito guys, Nobsound na DOUK Audio. Model pala nito is A5 na amplifier. Maliit lang po ito. Last video is na-review ko na to. Tapos na-testing na rin natin sa maliit na speaker. Tapos na-check natin guys, malakas naman siya. So ngayon, susubukan natin dito sa ating 1000 watts na speaker. Bali laman ng box dito is Joson mid vocal na 12 inches, 1000 watts na merong tweeter. So around 1300 watts per box kasama na yung tweeter. 1300 watts, 1300 watts. So susubukan natin dito guys sa maliit na amplifier. So papakita ko muna sa inyo itong klase ng amplifier sa hindi pa nakapanood sa last video natin guys. Bali ito pala yung guys, yung maliit na amplifier, which is Nobsound DOUK Audio. Yung modelo nito is A5. Ito. Model niya A5 na amplifier. Yan. So ganitong kaliit guys, around 300 watts yung max power niya. So kaya niya ma-handle ito ng 150 to 300 watts na 4 ohms. Yan. So ito lang yung laman niya, which is mga IC lang yung ginagamit. Yan. Tsaka sa likuran, ito merong butas-butas. Yan. So isi-set up natin. Bali nandito yung kanyang power supply. Yan. So dito na lang natin ilagay mga guys yung kanyang power supply, no. Ito yung kanyang power supply na plug in natin. Yung kanyang input dito guys, oh. Yung input niya, ito lang. Bali wala po itong Bluetooth. Yan, dito kayo mag-input RCA left and right channel. Gamit kayo ng RCA wire. Pwede rin idadaan nyo sa mixer. Tatry pa natin sa mga susunod na demo, idadaan natin sa mixer kung may ilalakas pa ba sa ganitong klase na amplifier, no. So dulo nito sa cellphone na to guys. Tapos mangyari dito, Itong right output, ito yung i-connect natin. Tapos, yung left output guys, ito. Ito yung kakabit natin. So, si-set up ko muna guys. So, ito guys, kukunik muna natin yung kanyang speaker wire. So, ito, gumagamit tayo ng speak-on. Yan. Kakabit natin yung isa. Tapos yung isa. Bali, check ko muna guys itong wires kung gumagana ba yung speaker natin dito. So, meron tayong, hanap tayo dito ng battery. Battery na pwede natin ma-testing. Kuha muna ako ng battery. Okay guys, meron akong battery dito. Sa pag-check ng speaker, kung gumagana ba yung speaker, pwede kayo gumagamit ng battery 1.5 na AA or AAA. Check ko muna guys yung isa speaker. Yan. Rinig nyo guys, merong pumuputok-putok sa speaker. So, ibig sabihin gumagana pa yung speaker natin. Yan. Ito na channel. So, kabit na natin ito na speaker. Kabit muna natin guys. Dito sa left, ito yung left channel. Ito yung left channel ng amplifier. Ito yung kinabit natin guys na speaker. Yan. Kabit na yung left channel. Sa right naman, ito. Check ko muna guys kung gumagana ba. Yan. So, gumagana yung isang channel. So, kabit rin natin itong sa right na speaker. Yan. So, nakabit na natin guys. Papakita ko sa inyo ang wirings natin.
Ito guys, nakabit na natin oh, yung dalawang speaker. Ayan. Ito yung speaker right. Nakabit na dito guys. Ayan oh. Yung wire niya. Tapos speaker left ito. Nakabit na rin dito guys sa left channel. So ngayon, pwede na tayo mag testing. Kakabitan muna tayo ng audio source, yung cellphone. Panggamit natin sa sound check ngayon. Ayan oh. Naka-speak on type yung wires. So, sound check na natin. So, ito guys, saksak na natin yung supply ng ating amplifier. Ito. Yan, may ilaw na siya. So, naka-power on to. Power on muna natin yung kanyang switch. Yan. So, yung dulo nito guys, yung input sa cellphone natin ikakabit. Tapos, mag-play tayo ng music. Yan. Bale kapag mag-sound check na tayo guys, itong ating wireless microphone is tatanggalin natin sa ating mobile phone. Yan. Para madinig natin yung kanyang quality. Yan. So, hindi tayo gumagamit ng wireless microphone kapag nagsa-sound check na. Yan. So, tanggalin ko muna to, yung ating wireless, tapos yung receiver niya sa cellphone natin bago tayo mag-play ng music. So ito guys, wala na tayong wireless mic. Direct na to sa audio natin sa cellphone. So ito, naka-play na tayo ng music oh. Tapos naka full volume tayo. Yan. So i-volume na natin. So okay din yung tunog guys, malakas din siya oh.
Nina Mix Club.
This is DJ Marlon, Marlon, Darwin, Darwin, Remix, Remix.
DJ Alex Mix Music Production.
Malinis yung tunog. Hindi naman agad umiinit guys. Normal lang yung init.
Meg, kaya pa. Okay.
Ayan o. Kapag dito na side guys, matanggal yung sub niya. Dito, malakas yung sub.
DJ Alex Mix Music Production.
Ayan o.
DJ wins. Team, Buyo, Buyo.
Yan. Gumagana po yan. Yan. Supply nito is 32 volts.
Osano Mobile Sales, powered by DJ Alex Mix Music Production.
Normal lang yung init niya.
This is DJ Alex Mix Music Production.
So yan guys, rinig na natin yung kanyang tunog. Malinis naman yung kanyang tunog, no? Tapos normal lang yung init niya kahit over wattage na yung nakaload na speaker. Yan. So IC lang gamit ito guys. Yan. So natanggal yung wire. Yan. Malaki kasi yung wire. So yan guys, okay naman yung item ito. Douk Audio na A5 na amplifier. Maganda siya sa indoor, pang amplifier sa ating mga laptop, computer, pwede rin sa home theater. Maganda yung audio guys, malinis. Tapos hindi basag yung tunog. Yan. So sa gusto mag-avail nito is available po ito Shopee. Ilalagay ko dito sa baba yung link kung saan natin ito pwede mabili. Yan lang guys yung video natin. Maraming salamat. God bless. Kaingat.